Magandang gabi mga lumon. Ah, subukan natin sa gabing ito ang pangingisda. Matagal na tayo hindi nakapangisda dahil sa maalon ang lugar. Ah, ngayong gabi, subukan natin hahanap ng spot kung saan ay sana mayroong itinalaga ang Panginoon na biyaya. Sa kanato mga lumon, ah, tagadi mayo yung kanato video, huwag kali, ayaw kalingawi pag uh, share, hasta pag like, yang kuan pagayod na maga-subscribe kita nga hurotani. Salamat sang kamayo pagtanaw. Madayo na dum. Adun sa lang kita magakuha ng amasini na kuan no. Isugay yani mga lumon. Amo yani nakanami na ay patayon kay inday sini na mga banga. Piagabanga yang kanami kaibanan. May sugay yani na kugita. Aman ay patay namin na ay. Yang kay oo. Grabe lagi.
Lomon Fishing T V.
Yan guys, nandito na tayo sa dagat. Medyo malinaw, sana may maraming biyaya ang Panginoon hinanda sa atin. Oh, lawak ng kuan oh. Abangan nyo na lang guys ang uh, mga pangingisda natin. Ito guys, yung pinakauna nating huli, yan oh. Kitang-kita nyo naman na medyo hindi kalakihan. Pero dahil sa kahirapan ng paghanap ng isda. Ito guys, anong uring uh, hayop kaya ito? Eh, nabidyohan ko lang ito sa ilalim. Eh, kayo na po bahala magkuhan. Ito pa oh. Kadami. Ito, napansin ninyo? Ano kaya yan? Di ba ninyo napansin yung nakita ko? Itong uh, nabidyohan ko? Uh, siguro sa palagay ninyo, kuhan lang ano. Pero isda yan, oh. Tignan nyo.
Parang hugis bato. Oh, hindi mo masyado makuan. Pero ang sabi nila, kapag ka ito daw ay naapakan mo at natinik ka, ay nakakamatay daw ito. Itong uri ng uh, isda. Ewan ko anong pangalan nito. Hindi pa kasi tayo uh, bihasa na mangingisda. Baguhan pa tayo kaya marami isda hindi natin kilala. Ito hindi kalakihan talaga. Uh, medyo hindi maganda yung spot na napuntahan natin. Hindi siya maalon, kaso lang eh, wala ring masyadong isda na ating makukuha o mahuli. Ayan. Dito, nakita natin, yan. Oh, talagang hindi malaki yung mga isda dito. Pero ito guys, ito yung pinagkaguluhan namin kasi uh, kinagat yung kuha namin, yung, uh, isa sa kasamahan namin. Kaya uh, naisip namin na patayin bago ilagay doon sa lagayan. Kaya pinagtulungan namin na tusukin. Ayan. Grabe talaga, oh. Pinagtulungan namin na tusukin dahil lumalaban yan eh. At ito, meron tayong uli na silip. Ayan. Oh. Medyo okay to. Ganito sana kalaki yung mga mahuli natin. Kaso hindi masyadong kuan yung area. Ito naman tayo. Meron pa tayong isa. Ayan. Ganun din. Hindi rin uh, kalakihan. Pero pwede na kung pangulam lang ang pag-usapan. Ito, eh, ulam na to eh. Kadalasan kasi sa lugar namin dito ngayon ay uh, maalon. Kaya pinagtiyagaan namin ang spot na ito. Problema, hindi gaanong maganda yung kuan kasi hindi kalakihan. Hanggang sa bigla na lang kinabahan kami nang biglang nagkagulo yung mga, ano tawag nito sa inyo? Tinatawag ito dito sa amin, uh, ito. Uh, may matinik na mga uri ng isda. O, biglang nabulabog kaya kinabahan kami. Habang binibidyohan ko ito ay uh, linilingon-lingon ko yung mga kuan. Kasi hindi ganito yung kuan kadalasan eh. Kumpul-kumpul ito sila, pero ito bulabog talaga.
Okay guys, lang yan muna ang ating maibigay sa inyo sa video natin ito. Huwag niyong kalimutan sana na i-subscribe ang ating uh, Lomon Fishing T V dito sa YouTube. At marami pong salamat. Paki-like at paki-share kung, kung maaari sana mag-comment kayo doon sa baba.
Lomon Fishing
Thank you.